Sang-ayon sa tauna na survey ng Pulse Asia, bago mag-State of the Nation Address kada taon, ngayong twenty twenty-five, ang pinakanangunguna na concern ng mga Pilipino ay ang tumataas na presyo ng basic goods at commodities. Mister Speaker, ito rin ang nangunguna noong twenty twenty-four, twenty twenty-three at twenty twenty-two. Dahil hirap na hirap na ang ating mga kababayan na pagkasyahin ang napakaliit na sahod, kasabay pa ng, ng kawalan ng seguridad sa trabaho upang matugunan ang napakataas na presyo ng pagkain at mga utilidad tulad ng kuryente at tubig. Mister Speaker, Mister Sponsor, sa ilalim ho ng Price Act, ang D T I ang nangunguna. It chairs the Price Coordinating Council. Gaano kadalas, Mister Speaker, nagmi-meeting, nagpupulong ang council na ito at ano ang inyong mga major policy outputs, no? Pagdating ho sa pagtitiyak ng, ah, proteksyon ng ating mga consumers at, ah, doon sa ating naisin na mapababa ang presyo ng mga bilihin.
Uh, so, Mister Speaker, they are doing quarterly meetings uh, for the implementation of the Price Act. As for the relative issuances regarding the implementation of the Price Act, I will just get the... So one of the relative issuances for the D T I would be the one to uh, respond to the increasing prices of rice. And also there are other uh, measures such as the activation of the Anti-Agricultural Economic, Economic Sabotage Council and the Anti-Agricultural Economic Sabotage Enforcement Group, uh, among other relative issuances of the Department of Trade and Industry under the Price Act.
Maraming salamat, Mister Speaker. Sa ilalim ng, uh, reactivation at pagpapalakas ng enforcement, uh, sa ilalim ng, ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, meron na ba tayong naimbestigahan? Meron na tayong, uh, naparusahan? Ano ho ang findings, no, ng, ng Council pagdating sa ganitong recommendation, pagdating sa pagpapababa ng presyo ng bigas?
So for the enforcement, their D T I is not yet, is not part of the enforcement, but they are only part of the monitoring in the Anti-Economic Sabotage Council. So for the enforcement, they have no part in it, Mister Speaker.
Yes, Mister Speaker. At nanghihingi tayo ng ulat mula sa D T I, no, sa kanilang monitoring. Ilan na ho ang ating, meron bang naimbestigahan? Relation to hoarding, for instance, meron na ba tayong napanagot, may naparusahan pagdating dito?
So the D T I maintains that uh, it, it is with the D A that uh, uh, enforces. They only provide price monitoring uh, information with the D A to help them with their investigation of the uh, anti-economic uh, sabotage Act, Mister Speaker.
Yes, Mister Speaker, naintindihan po natin, no, ang partikular na tungkulin ng D T I, no, pagdating dito. At manghingi tayo ng ulat, no, mula sa inyo. No, kasi ang ah, mahalaga sa atin, hindi lang monitoring na nagbibigay lang tayo ng inputs, no, with regard to price monitoring, results, ah, yung nakikita natin on the ground, yung sa ating mga merkado, ah, kundi aktibo din tayo na nagtitiyak, no, na meron talagang mga nananagot, meron talagang naiimbestigahan, meron talaga tayong ah, nahahabol, no? Kapag meron tayong nakikita na napakatindi na pagsirit, no, ng presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ng pagkain at ng bigas.
Yeah.
Ngayon, Mister Speaker, ah, kasama din dun sa mga functions ng D T I ang number one, no, development of comprehensive strategies to effect a general stabilization of prices. One of the functions also include the recommendation of policies to the President on productivity, distribution, and price stabilization matters. Mister Speaker, bilang chair ho ang ah, D T I dito sa Price Coordinating Council, bukod ho sa nabanggit nyo, meron pa bang iba na mga rekomendasyon pagdating sa pagpapababa ng presyo ng mga bilihin?
So for the D T I, Mister Speaker, dear colleague, uh, they're already implementing uh, the price guide, the issuances of a price guide, and the issuances of a suggested retail price of different uh, basic commodities and uh, basic necessities. So it is with uh, there. There are no uh, recommendations yet to the president, but they implement uh, they implement uh, different uh, price price freeze uh, in cases such as this, where uh, when a calamity hits a province or a region, Mister Speaker.
Mister Speaker, uh, Mister Sponsor, napag-aralan na bang D T I ang ah, epekto ng iba't ibang buwis, ah, mga consumption tax natin tulad ng value-added tax ah, sa presyo ng mga bilihin? Ah, napag-aralan niyo na po ba ang impact ng pagpapataw nito sa taas ng presyo ng mga bilihin? Meron ba kayong mga rekomendasyon, no, ng ah, pagre-review nito o posible bang maibasura na?
Ano pa yung mga pwede nating gawing hakbang, no, para aktibo tayo na gumawa ng paraan para matugunan itong pangunahing concern ng ating mga kababayan?
So as of now, there, Mister Speaker, uh, dear colleague, there is no study yet on the impact of the additional value-added tax with regard to the basic commi-, uh, commodities and the basic necessities. So they commit, uh, to, uh, conduct a study regarding this and, uh, how to and what recommended policy, uh, they can, uh, submit to the D T I or to the President regarding this matter, Mister Speaker.
Mister Speaker, when can we expect, no, the completion of this study? Sana naman hindi na po tayo abutin ng susunod na taon pagdating uh, dito sa usapin na ito.
So, uh, for the D T I, they would maintain that the they would, after quarterly, Madam, uh, Mister Speaker, they would, uh, uh, give the study. So at least for about three months, Mister Speaker.
Mister Speaker, so after three months from here on, uh, we also expect uh, the D T I, no, since there are a number of bills filed here in the twentieth Congress regarding the lowering of prices of basic goods and necessities, as well as the removal or possible suspension and eventual removal of the twelve percent value-added tax on basic goods and necessities. So sana po makapaghanda, no, ng uh, mabuti dito ang D T I at napakalaking uh, tulong nito sa ating mga kababayan dahil ang nagbabayad ng V A T, no, may trabaho ka o wala, may regular ka na trabaho o wala, meron kang maayos na pagkukunan ng, ng kabuhayan o wala, lahat nagbabayad ng V A T. Ayan. Kaya uh, napakahalaga na na pag-aralan talaga, no, yung uh, mga maaari pa, no, bukod sa V A T, no, maaari pa nating ma-explore na mga opsyon para mapababa ang presyo ng mga bilihin. Uh, now, Mister Speaker, tungkol po sa Consumer Education and Advocacy Program ng D T I, meron ho itong seventy-eight point four two million pesos para sa uh, nitong twenty twenty-five at para naman sa twenty twenty-six, ito po ay tataas ng nasa eighty-six million para sa programang ito. Mister Speaker, ano-anong information campaigns ang ginawa ng D T I para uh, ma-inform, patulungan maunawaan ng ating mga kababayan ang kanilang mga consumer rights?
So for the D T I, uh, for the co- consumer education, uh, they have weekly webinars for consumers, and they also con- they will also conduct a consumer assembly in the barangay. So susugin daw po nila yung mga barangay to conduct a seminar on consumer education po, Mister Speaker.
Mister Speaker, na malaking tulong po ang weekly webinars, maski po ako ay nakadalo sa inyong mga weekly webinar na ito. Ngunit mahalaga din yung regular, no, na pagpunta talaga sa mga barangay at pagtitiyak na naaabot ito ng uh, mga pangkaraniwang tao, ng ating mga kababayan. At hindi naman lahat, no, may access sa, um, sa internet o kaya naman uh, may oras, no, para magpunta dito sa mga weekly webinars natin. And kaya mahalaga, uh, hindi lang kasi siya parang one way na tayo ay nagbibigay po ng information, pero mahalaga din itong mga ganitong tipo ng mga meetings, no, para ma- marinig din, malaman yung sense ng ating mga kababayan pagdating sa presyo ng bilihin. Ayan. Bakit? Ah, sa amin po mga kababaihan, talagang kahit saan ka magpunta, Luzon, Visayas, Mindanao, ang sinasabi talaga nila, hindi na kaya, no, yung napakataas ng presyo ng mga bilihin. Kasabay pa ng kakulangan, no, ng um, uh, regular uh, job opportunities, no, para po sa ating mga kababaihan. And kaya sana uh, hindi lang ito pagbibigay ng kaalaman, no, kundi magsilbi na rin ng mga konsultahan sa ating mga kababayan. Uh, pagdating po sa inyong uh, mga pagpunta sa mga barangay, uh, this year, nag-reactivate din ang D I L G ng kanilang mga local price coordinating councils. And uh, nationwide, there are one thousand two hundred ninety-six, no, L P C C. No, how is D T I working hand in hand with the L P C C in um, ensuring, no, that we're able to uh, ensure consumer protection and uphold uh, consumer rights?
So for the D T I, Mister Speaker, dear colleague, uh, they are the vice chair of the Local Price Coordinating Council. So they maintain an active coordination with the locals through their regional offices and the provincial offices with regard this matter, especially uh, when the Typhoon Opong hit uh, several of the provinces. Uh, they are already making an active uh, stance on uh, how to regulate the prices in the in those areas affected by the typhoon, Mister Speaker.
Maraming salamat, Mister Speaker. At sa panahon nga ng sakuna, ah, kailangan talaga mas ah, maging proactive tayo sa ganitong tipo ng mga hakbang, no, para maprotektahan ang ating mga consumers. Ah, kaya ang representasyon na ito, ihaharap po natin sa mga kaugnay na ahensya, no, na may kinalaman din sa presyo, halimbawa ng bigas, no, ang Department of Agriculture, ang mga katanungan na ito. Pero sa ngayon, ah, Mister Speaker, aasahan natin, no, ang ah, naipangako, no, na pag-aaral ng D T I pagdating sa removal ng twelve percent V A T at ng iba pang mga strategies, measures uh, to lower the prices of basic goods and necessities. At uh, lahat po ito, no, kinakailangan talaga, no, para mas mapalakas din natin. Ah, nakita ko po, tumaas din yung pondo nyo para sa consumer protection. No? Kaya aasahan talaga natin ang mas pinalakas na price watch mechanism at consumer education programs upang mabantayan ang presyo ng pangunahing bilihin at matiyak na walang abuso, lalong-lalo na sa panahon ng sakuna at kalamidad kung kailan mas vulnerable ang ating mga kababayan. Yun lamang sa ngayon, Mister Speaker, Mister Sponsor. Maraming salamat.
Thank you po.